Greetings everyone! Nandito tayo ngayon sa pinakadulo ng pantalan o daungang dagat at ito ang ating nakikita. Ang pag-uusapan natin ngayon ang pantalan mula noong 1965 at kaibahan sa ngayon. Noong 1965, ang kauna-unahan kong pag-apak sa lupa ng Zamboanga City dito sa pantalan na ito, galing ng Visayas. 3 gabi kaming nanatili sa lugar na ito dahil sa bagyo. 7 gulang pa ako noon at sa mura kong edad, ang aking nakikita at napapansin ay tumatak sa aking isipan na hindi ko makalimutan. Na ang pantalan na ito, isa lang ang pasukan at labasan. At tuloy-tuloy na kami sa Sirawai, Zamboanga del Norte, kung saan nagtatrabaho ang itay. At doon na kami inabutan ng martial law noong 1972. Lumipas ang mga taon, naging sundalo na ako. At noong 1983, nakapag-duty ako rito sa pantalan bilang isang membro ng PC Detachment. At masasabi ko, dalawa na ang pintuan ng pantalan. Ang gusali o bodega na ating nakikita ay dagat pa sa noon, maging ang kalsada palabas. Ang daanan ng mga tao ay ang tabing dagat ng public market. Sa ngayon, ito na ang ating makikita, ang ipinagbago sa lugar. Ang pantalan ay hindi pinalitan. Ito'y pinalawak at dinugtungan at pinatibay. Ang kwentong ito ay hindi kathang isip, kundi isang karanasan sa lumipas. Sa bahaging ito ay dagat din. Sa noon, ang opisina ng Regional Office, Public Works and Highway ay dito sa loob ng pantalan. Ang third floor ng gusali na dating opisina ng Public Works and Highway ang ginawang PC Detachment kung saan kami matutulog pagkatapos ng duty. Ang makintab na kulay green, ang kabilang bakod, ang Magay area kung saan ang labasan ng tubig ilog ng Sukabon River. Ang masasabi ko, ang kaliwang bahagi ay dagat na at ang kanang bahagi naman ang tabing dagat. Maging ang pasukan at labasan ng pantalan ay tabing dagat din.
Sa ngayon, naging malawak na ang pantalan na may kalayuan kung lalakarin. Kaya may mga bus na sa loob na sasakyan ng mga pasahero kung saan papunta sa barko na sasakyan. At ito na ang ating makikita, pasukan at labasan ng pantalan na may bantay na nagpapatupad sa palisiya ng opisina. At nasa labas na tayo ng pantalan. Ang kalsada na ating dinadaanan ay tabing dagat din. Ang bahaging kaliwa, dagat na. Ang kalsada ay hindi naiilipat, kundi pinapalapad. Kaya ito pa rin ang kalsada sa Cawa-Cawa Boulevard. Nakikita na natin ang dating headquarters ng PNP, Regional Office 9. At sa ngayon, inilipat sa Barangay Mercedes, Zamboanga City. Naiwan naman ang mga separate unit kung tawagin, tulad ng dental, medical office, crime lab, Comel, at iba pa. Ang headquarters na ito ay bahagi na ng aking buhay. Dito ako nag-apply ng PC trainee at natapos ang term of contract. Kaya mag-apply uli bilang Philippine Constabulary Recruit, Regular Force of the Armed Forces of the Philippines, at naging Philippine National Police. At sa awa ng Panginoon, ako pa'y nakapagretiro. Ibabahagi ko ang aking karanasan, lalong-lalo na sa mga kabataan, na ang pangarap ginagawa para magkatotoo. At ito'y alagaan para hindi mawala. At ito'y mapakinabangan sa ating pagtanda. At hanggang dito na lang. Salamat sa panunood at abala. And God bless us.